In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa pampanig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, “Sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao?” At sumagot sila, “Ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako?” Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, “Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay.” Sinabi sa kanya ni Jesus, “Mapalad ka, Simon, anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking Amang nasa langit. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbabawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahintulot sa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Pangagawa, sa ikalawang pagbasa sa Timoteo, dakilang kapistahan ni Apostol San Pedro at San Pablo. <clears throat> Sa katanungan ni Jesus, "Sino ako ayon sa inyo?" Ipinakita niya na ang pananampalataya ay hindi lamang batay sa tsismis, opinyon o tradisyon ng iba. Ito ay isang personal na pagsagot sa tawag ng Diyos. Nang si Pedro ay nagpahayag, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Ito'y isang inspiradong pananampalataya na ipinahayag mismo ng Ama sa langit.
At dito itinatag ni Kristo ang simbahan sa batong ito, si Pedro. At binigyan siya ng mga susi ng kaharian ng langit. Sa ating panahon, ito'y paanyaya sa atin na suriin sino si Jesus sa buhay natin. Isa ba siyang Diyos sa buhay, sa ating puso, sa ating pamilya, sa ating lipunan? Mga halimbawa ng pagbabago at tugon ng simbahan ngayon. Una, ang pagbabago sa lipunan. Maraming umaasa sa teknolohiya, ngunit kulang sa pagdarasal. May mga batas na pumapabor sa sekularismo, gaya ng aborsyon o same-sex marriage na laban sa turo ng simbahan. Marami ang lumalayo sa pananampalataya dahil sa kasaganahan o galit sa mga kasalanan ng ilang miyembro ng simbahan. Tugon ng simbahan ay online masses, virtual retreats, at social media evangelization. Paninindigan ng simbahan sa katotohanan at moralidad. Mas aktibong pakikilahok ng mga laiko sa pangangaral, kagaya ng mga extraordinary ministers, catechist, at youth ministers. Paano natin baguhin ang ating mga pagkakamali? Una, maging tapat sa pananampalataya. Hindi sapat ang pagdalo sa mga misa, kailangan ang pagsasabuhay nito. Pangalawa, panalangin at sakramento. Laging magsisi at tumanggap ng kumpisal. Ang grasya ng Diyos ang nagpapalakas sa atin. Pangatlo, maging saksi sa pamilya, trabaho at komunidad. Ang pag-ibig ni Kristo ay dapat makita sa ating gawa, hindi lang sa salita. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, Ikaw ang anak ng Diyos na buhay. Sa kapistahan nina San Pedro at San Pablo, inilalapit namin sa iyo ang aming panalangin para sa kagalingan ng aming obispo si Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, at Padre Nathaniel Cañares.
Hipuin mo sila ng iyong mapagpalang kamay upang sila'y ganap na gumaling. Isinasama rin namin sa panalangin si Raymund Lawrence, si Jonah, ang buong sangkatauhan, ang aming pamilya, ang mga nanonood at nakikinig ngayon. Hipuin mo po sila lahat ng kagalingan sa katawan, isipan at kaluluwa. Sa pamamagitan ng Inang Maria, aming ina ng kagalingan, aming inaayong mga pumanaw na sina Pope Francis, Manuel Senior, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, naway makamtan nila ang liwanag ng iyong kaluwalhatian. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Mateo. Itinatag ni Kristo ang simbahan kay Pedro. Sa Gawa, pagkakaligtas ni Pedro sa bilangguan sa pamamagitan ng panalangin ng simbahan. Sa pangalawang Timoteo, tapang ni San Pablo sa pagtatapos ng kanyang misyon. Catechism of the Catholic Church, ang papel ng Santo Papa bilang tagapagmana ni San Pedro. Panalangin para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, <clears throat> ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. <clears throat> Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain <clears throat> at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!